Soundbite sa pagkapanalo ulit ni Mayor Vico.
Hmm, I'm very proud of him and uh, thankful, uh, lalo-lalo na sa mga uh, sa mga Pasigueño dahil uh, uh, hindi sila nagpadala sa uh, kung ano-anong mga um, kababalaghan.
Bossing, ba't di mo siya binilhan ng bagong phone?
<laughs> And uh, ah, alam mo, ibang klase yung uh, anak kong yun eh.
Mm.
Uh, sabi niya hanggat hindi, hindi sumasabog yung telepono niya, hindi magpapalit yun eh.
Mm.
Ganun ang, uh, ganun ang prinsipyo nun, ganun manindigan yun.
Mm.
<laughs> But I'm very, very proud of him.
Nakikita mo ba siyang papasukin pa yung mas mataas sa politics, bossing?
Eh, it's up to him. Ang desisyon nasa kanya.
Mm.
Uh, yung binitawan kong uh, next president, alam naman natin hindi siya pwede dahil uh, underage.
Mm. Bata pa siya.
Pero I have a deeper meaning nung sinabi ko yun eh. Ang uh, gusto ko lang naman ipaalam, ipaabot sa mga uh, mga nakikinig, next president sana ay katulad niya na may prinsipyo, may paninindigan, may political will, na good governance talaga.
Mm.
Yung totoong good governance, hindi yung kwento-kwentuhan lang <laughs> na good governance. So yun ang ibig ko sabihin nun.
Anong paki... Mm.
Sana yung next president natin, eh, someone like him.
Anong pakiramdam, bossing, na parang si Vico yung standard ng magandang pamumuno?
Eh, dapat lang. I mean, hindi naman sa pagyayabang, pero uh, matindi yung napatunayan niya sa Pasig eh. Na kung, tu, kung gugustuhin ng mga ating mga leaders na talagang uh, sugpuin at puksain ang korupsyon, eh kaya.
Mm.
Kailangan lang talagang maninindigan ka. Kailangan talagang mataas ang prinsipyo mo pagdating sa uh, sa mabuting pamamahala.
Paano yan, bossing? Last term na niya as mayor.
Eh, usap tayo after three years.
Ikaw ba, wala kang balak?
Ay, hindi. Wala.
Bo- Bossing,
Ako'y uh, masaya na sa uh, nakakatulong sa mga overseas uh, Filipino workers.
Bossing, how about your uh, brother, si Tito Sen? Kamusta yung ano?
It's okay. Uh, it's very thankful also, of course, uh, sa Panginoon at sa mga lahat ng mga bumoto.